Good morning sa inyo guys, unang foodtrip sa karagatan for today's video. Ito nga pala yung mga pagkain natin sa barko, meron tayong umagahan, merienda, tanghalian, pati na rin gabihan. Kaya samahan nyo yung kalbo na may konting trabaho, let's go! So ayun na nga guys, simulan natin yung araw ng chibugan. Kaya kahit wala pang ligo-ligo si Kalbong Seaman T V, pumunta na kagad ako ng Crumes. Alam nyo naman na talagang gustong gusto ko na makita si Bacon na talaga kong namimiss. Eh, nahiya pa nga si Kalbong Seaman T V, lapitan mo na sabay kurot sa taba. Oh she! Kung napansin nyo sa last video guys, nabawasan yung prutas pati tinapay, everyday yan nire-refillan. Tulad ngayon, matik, hindi mo na kailangan maghanap, nilagyan na ni Mesman, kukuha ka na lang. Pero hindi yan yung ating pakay ngayong umagahan, dito tayo sa aking baby. Anim na buwan na naman kami magkakasama nito, on and off, Bacon my love, oh yeah! Unlimited pala yan guys, magsawa ka hanggat sumakit yung dibdib mo, alright! Pagkatapos ni Bacon, meron tayong sunny side up, sa Tagalog, pritong itlog. Yung katabi, kapatid, nilagang itlog. Samahan mo pa ng skinless longganisa, mushroom, yung nasa baba, scrambled egg. At para naman sa mga nagda-diet, meron tayong oatmeal. Dito naman sa kabila guys, meron tayong mga prutas, ubos na yung ubas, sino kayang kumuha? At pwede mo rin yung paresan ng yogurt, mas masarap kung si strawberry, sosyalen! Para naman sa mga mahilig magpalaman ng keso sa tinapay, nandito lang yung ham and cheese! Unang umagahan ng kalbo sa barko, meron tayong dalawang itlog, dalawang kamatis, labing isang pirasong mushroom, limang strip ng bacon at yung nawawalang ubas. Pagkatapos ng chibugan, naglakad-lakad lang ako para may cardio, tapos merienda na ulit.
Walking-walking lang tayo.
Eh, meron tayong tatlong plate ng macarons with a little bit of chocolate. Kanya-kanya na lang kuha dyan guys, pwede kang umulit pag iyong nagustuhan.
Wala isa.
Sheesh! Hawak maarte, sabi ko na Barbie. Pagkatapos magmerienda, lakad ulit at nadaanan ko si D J Rem. Aba, mukhang busy, gumagamit pa ng ipinagbabawal na teknik. Dahil nakapagpatunog na ng konti si D J Rem, niyaya ko na siyang kumain. Let's eat! Ito pala yung tanghalian natin guys, meron tayong tender juicy.
Doon, on the stick.
Tapos pumunta naman tayo sa kabilang side, nandito naman yung mga gulay-gulay. Para sa mga health conscious dyan, ito yung bagay sa inyo. Nandyan lang yung mga green leafy vegetables guys, kakain na lang yung kulang. Dahil maraming bagong dating galing Pinas, meron tayong espesyal.
Ay, kumuha ka na dyan. Teka, dalawa kunin mo. Kumuha na kayo dyan.
Torta ba yun?
Yan. Kumuha kayo dalawa.
Pagdating pala dito sa barko guys, kanya-kanyang trip yan sa pagkain, walang pakilamanan. Tulad nito, meron siyang pineapple, tortang talong, gulay-gulay at tuyo sa gitna ng karagatan. Tapos sa kalbo, wait lang, meron pa tayong gabihan. Oh, she!
Pagkatapos ng lunch break, busog, pahinga muna konti, tingin-tingin muna sa kalangitan. Kung hindi pa rin mawala yung busog, lakad-lakad muna ng matunawan. Sakto yan guys, pag nalibot mo na yung buong barko, sunod niyan, dinner time! Meron tayong sana all maputi, plain rice. Uy, lechon manok, hindi mo na kailangan ng sauce. Kung napansin nyo guys, dalawa na lang yung natira, for me and for you. Oh siya! Meron din tayong sitaw, patatas, beetroot para sa mga European friends. At ang dessert na matagal ko nang nakikita pero hindi ko alam yung tawag, comment down below nga. Siyempre, tanghali gabi, hindi na mawawala yung mga pang-healthy living. Yan ang nagustuhan ko sa barko namin, lagi kang may choices. Gusto ko na talaga mag-diet pero I love bacon pa din. Tignan nyo naman yung manok guys, ang laki! Pero pag nagkulang pa yan, pwede ka pang bumalik kahit ilang ulit. Eat at your own risk. Kaya bago ako matulog, sa dami kong kinain, iinom muna ako ng hot tea with honey.
Natin ng honey.
Kanya-kanya ng diskarte yan guys kung paano magpababa ng B P. Tignan nyo to si Coach Lexi.
Metos metos guys.
Mekos, mekos. Gas Lex yan. Oh. Only kape, only tsaa. With lemon pa, matindi guys. Oh. <laughs> Matindi. With lemon.